Pinuri ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo ang mga operatiba ng R I U seven Cebu C I T, Pulilan Police, R I U three, R I U N C R, C T G I G, T S D I G, Cebu C I U, Cebu C P O at R O S G ng N C R P O sa pagkakaaresto sa suspect sa Dacer-Corbito double murder case. Kinilala ni General Estomo ang suspect na si dating P N P member S P O one William Reed the third, fifty-seven years old, na inaresto ng mga nabanggit na operatiba sa bisa ng warrant of arrest na nilagdaan ni R T C Judge Branch forty-one ng Maynila na si Judge Rodolfo Ponferrada na may petsa na May twenty-five, two thousand one. Si Reed ay kabilang sa most wanted person sa bansa sa pagkakasangkot sa pagpaslang kina Salvador Dacer at Emmanuel Corbito noong November twenty-four, two thousand sa Makati City. Base nga sa report na natanggap ni General Estomo, alauna diyes ng hapon ng, ah, January twenty-two, twenty twenty-three sa Barangay Poblacion sa Pulilan, Bulacan, nagsagawa ng pinagsanib na operasyon ng mga nabanggit na operatiba na naging sanhi ng pagkakaaresto sa naturang sospeka. Walang inirekomendang piyansa ang korte sa naturang kaso kung saan may kaukulang reward na two hundred fifty thousand pesos sa pagkakaaresto sa sospek. Pansamantalang nakapiit ngayon ang sospek na si Reed sa N C R P O R S O G Detention Facility. Labis ang pasasalamat at papuri ni General Estomo sa mga pinagsanib na operatiba ng P N P para maaresto ang sospek na dalawamput dalawang taon na nagtatago sa batas at unti-unti na makakamit ang hustisya ng pamilyang naulila nila Dacer at Corbito.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.